At ang babaeng may asawang hindi sumasampalataya at kalooban niyang makipamahay sa kanya ay huwag niyang hiwalayan ang kanyang asawa. Sapagkat ang lalaking hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. Paano naging banal? E paano nga one flesh? At ang babaeng hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. Sa ibang paraan ay ang inyong mga anak ay nangagkaroon ng kapintasan, ngunit ngayon mga banal. Gayon may kung humiwalay ang hindi sumasampalataya ay bayaan siyang humiwalay. Ang kapatid na lalaki o kapatid na babae hindi natatali sa mga ganitong bagay, kundi sa kapayapaan kayo tinawag ng Diyos. Ayun, yung mga tinatawag po reconciliation. Kung madali naman itong mapag-usapan, ikaw naman. Kung utusan mo ako sa harap ng mga kumpare ko, sabi mo, magsaing ka. Mga ganon. Eh, sumagot lang naman ako na, ilan ba? Eh, sinuntok mo agad ako. <laughs> May mga ganon eh.
Bro, follow up ko lang po doon sa question.
Ah, sige po. Okay, Brother Carl.
Paano nga po kung ang lalaki ay walang kakayanan talagang mag-handle ng family?
Apo.
Sino tatayo?
Opo.
Di ba yung asawa?
Opo, may ganon. Opo, may ganon.
O paano po yung gano'n?
Opo, may ganon sitwasyon. Kaya nga po kailangan madala sa ano eh.
Sumasabi.
Madala, opo, may ganon eh. Yung kinakailangan madala talaga sa iglesia eh.
Meron pong gano'n.
Kasi ituturo nito mga salita ng Diyos yung tungkol sa role ng lalaki at ng babae. Kaya nga naisip ko rin dapat pala doon sa mga bagong mag-aasawa, dapat pala kung merong ama, may ina. Kasi di ba ama institute ng ano, dapat kung may ama, may ina, para saan yun? Yung mga gustong mag-asawa na lalaki, alam mo ba yung role mo? Yung ina naman, ikaw babae, alam mo ba yung gagampanan mo? Ah, hindi ka marunong maghugas ng plato, pag-aawayan niya. Hindi ka marunong magluto. Eh kung may trabaho yung isa, ano, bibili tayo, bibili sa labas. Ayun. Kaya kailangan, talaga napakalaki ng, ng, na, na, nagagawa nitong Bible na ma- malaman eh. Maipaalam sa tao kasi hindi alam ng iba. Ano po, kay Sister Julie po?
Ah, meron naman kasi, ah, different personality ng isang tao, ng mag-asawa.
Apo. Apo.
Yung mas kasi minsan mas strong ang personality ng babae sa lalaki.
Opo, may ganun. Mm.
So ngayon, kasi ganyan yung sister ko, eh. So pinayo ko sa kanya, since ikaw kasi hindi siya maano sa bahay, yung asawa naman niya, siya yung sa bahay, yung lalaki.
Opo. Mm. Opo. Sino po yung tatrabaho?
Yung kapatid ko, siya yung nagtatrabaho kasi siya yung mas gusto niya outgoing siya.
Ah, yung kapatid. Oo.
Yung lalaki naman mas gusto niya sa bahay naman siya para mag-alaga ng mga anak nila.
Mm. Ay, opo. Eh, siya gagawa. Opo, siya gagawa.
Pero at least kahit papaano meron siyang pinagkaanuhan din naman naggi naggi-gym, nagtuturo sa gym.
Opo. Opo.
So kumbaga, sabi ko, eh, kung diyan kung diyan kayo magkakasundo, let it be, 'di ba?
Mm. Opo.
Kasi yung kapatid ko talaga mas gusto niya yung nagtatrabaho siya sa ano, Yung lalaki naman sa bahay lang siya, sa mga anak nila.
Opo.
So, nagkasundo naman sila.
Opo, yun po yung reconciliation.
May mga gano'n, may mga gano'ng bagay.
Opo. Kasi sa lalaki naman, halimbawa, ganito, isasample ko na yung sarili ko kasi ako yun eh. Oo, ganun nangyari sa akin eh.
<laughs>
Oo, gano'n. Eto, ah, nang ako eh, ano, nung ako eh bago mag-asawa, tinatanaw-tanaw ko na yung mangyayari. Ako mamamalengke kasi pumapasok yung asawa ko. Ganito ka ako sigurado mangyayari. Ako mamamalengke, ako maghahatid sa anak namin, ako maglilinis ng bahay, para akong D V D twenty in one. Hindi ako nagrereklamo. Bakit? Eh gumagawa akong paksa eh.
Mm.
So, ay, ang sweet naman, nakalaba na. <clears throat> Eh, eh, para ma...
<laughs> Ganon ganyan din ganyan ganyan.
Oh, para maayos. Eh, nakakahiya naman yung gano'ng umalis yung asawa mo eh.
Hindi, ganyan ganyan din yung bayaw ko din, siya rin yung naglalaba.
Oo, na... Yun yung sinasabi ko kung alam nung, nung lalaki nakasulat. Para naman kasi karamihan po ngayon, ang may trabaho, babae.
Oo.
Opo, babae talaga may trabaho.
Kasi mas oo, mm.
Kaya ikaw na lalaki na iwan, abay huwag ka naman palaro-laro dyan. Kaya nagkakaroon ng hiwalayan yung lalaki, nakataas yung paa, iniwan ng asawa yung pinagkainan ng umaga, ay nadatna nung gabi, ay di awayan. Siyempre wala kang ginagawa sa bahay. Hindi naman masabi ng asawa mo, wala ka naman trabaho eh, ikaw eh. Konting ano naman, respeto doon sa nagtatrabaho. Labahan mo yung uniform, ayan yung mga pinagagagawa ko. <laughs> Labahan mo yung uniform, labahan mo yung basahan, yung sa aso, lahat paliguan, ganun ako. Kaya ako hindi ako makasagot sa chat. Ano, kasi pagtapos nun, magta-type naman ako habang tulog. Eh, panggabi ang asawa ko.
Tigasin ka pala.
Ah, astig ako eh.
Hindi, kasi nga different yung ano nga nila, gano'n naman talaga yun, may ganyan sa buhay.
<laughs> Opo. Opo. Yun yung pag ano mo naman.
Oo, it's give and take, give and take naman yun, eh.
Oo. Eh, pagluluto mo pa ng baon niya.
Oh.
Oh, ganun eh, ganun ang nakikita ko po eh. Nagkakaroon ngayon ng, ng tinatawag na adjustment pero naging maganda. Kasi pasensya ka na, ha.
Oo, naging
Parang ganito yan eh. Pag kumuha ka ng magandang babaeng parang pang-model, eh asahan mo na, gagastusan mo ang lipstick niyan, ang ano niyan, ang tawag dito, yung nilalagay dito?
Luho niya, yan luho niya.
Oh, yung lahat ng luho niyan, gaganunan mo.
Oo.
Eh kumuha ka nga nung magiging asawa dyan na nagtitinda ng tilapia, halimbawa. O, busy rin yan. So, maiiwan ka sa bahay, ang gagawin niya, puro magtinda na magtinda ng isda.
Oo.
Yung kaya, tatanungin mo, sino ba itong gagawin kong asawa? Ano, itong mga looks, sa labas lang yan eh.
Panlabas lang.
Nalilito ang tao dyan, gusto ko pogi, gusto ko maganda. Eh, may capacity ba?
Oo.
Di ba? Sino ba to? Sino ba tong mapapangasawa ko to? Taga saan ba to? Yung mga babae, pag-aralan mo yung background, baka ito ay nahuling adik. Baka ito ay ano, magsasuffer ka dyan. Yun, ganun sana. Ano po? Kaya kung nalalaman, kung nalalaman nung lalaki at babae ito, ay nako, ah, happily ever after. Napakasaya. Walang, walang ano, walang away, walang ano kasi kayang dalhin lahat.
Give and take lang naman.
Opo.
Ano doon sa asawa, respeto.
Respeto lang, tapos ano.
O, naisasample ko yung sarili ko eh. At hindi ako nagulat kasi po, dahil ako'y panganay, ganun ang trabaho ko sa nanay ko eh. O, Willard, ito yung pera, mamalengke ka ha, iwanan ko yung mga kapatid mo. Kaya ako'y sanay na. Hindi na ako nagulat nung ako'y mag-asawa. Kaso dumami gawain ko. Oo, hindi ako nagulat. Pero alam ko na kasi yung gagampanan ko pag dumating yung panahon na yun. So sana po nasagot. Ano po, maraming salamat po sa inyong uh, pakikiisa sa ating pag-aaral. Nawa ng Panginoon na lagi tayong malakas. Ano po, dito lang, ito lang yung solusyon po. Nandito, ituturo ng... Ah, sige po, meron pa kay Brother Raymond po.
Kasi hindi na ako mag-asawa dahil ako may asawa na. <laughs> Ah, ako po ay may paliliwanag lang tungkol sa responsibilidad.
Ah, sige po.
Responsibilidad ng nagtatrabaho ng anak at ng, ng magulang sa anak. Ang responsibilidad ng ating magagawa sa kawan, sa ubasan, ang lahat ng nagtatrabaho ay may kaupahan. Katulad ni Brad, nagtatrabaho siya sa atin, manggagawa sa ubasan, may kaupahan siya. Di po ba? Yung ginagawa natin sa kanya para siya ay magtrabaho at ang isip niya ay gamitin para sa spiritual. Kaya po ang responsibilidad naman ng magulang sa anak. Habang binata, habang maliit pa ang anak, hanggang sa lumaki, hanggang sa magkaasawa. Habang binata at dalaga ang anak, ay responsibilidad ng magulang. Pag ang anak ay nagkaasawa na, hihiwalay na siya sa magulang. Magiging isang laman ang mag-asawa. Ngayon, ang responsibilidad naman ng anak sa magulang, habang siya ay binata at nagtatrabaho, bigyan mo ng sustento ang iyong magulang bilang nagpalaki sa iyo. Bilang sa iyo nagpalaki habang ikaw ay pinag-aaral, yung responsibilidad ng anak sa magulang. Habang lumalaki naman ang mga anak, responsibilidad naman ng magulang sa anak. Pag nagkaasawa na ang isang anak, responsibilidad naman niya ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Ganun po ang responsibilidad. Ngayon, kung tumanda na ang isang magulang, responsibilidad naman ng anak ang magulang na alagaan. Yun po ang responsibilidad ng ating buhay sa, sa ngayon. Dahil inalagaan ka habang ika'y lumalaki, nagkaasawa ka, humiwalay ka. Nung matanda na ang iyong mga magulang, responsibilidad mo naman na tulungan sila. Yan ang mga responsibilidad na kailangan sa ating buhay. Huwag natin tatakwil ang ating magulang dahil iisa yan.
Ang ama saka ang ina. Iisa. Wala na iba. Kaya yun po naman ang responsibilidad ng kanyang ng magkasi nag-asawa, responsibilidad naman, ganoon din ang responsibilidad niya sa kanyang mga anak. Para sa akin po, yun lang ang masasabi ko, mga kapatid, bilang responsibilidad ng bawat isa sa atin. Thank you po.
Maraming salamat po sa pahayag ni Brother Raymond at sana sa mga kabataan, ang ating pong mga pinag-aaralan ay mapagmuni-muni ninyo. Ano po, kasi kayo yung papa, papapunta eh. Kaya itong mga naririnig niyo pong mga pinag-uusapan namin, mai-apply niyo to. Oo nga, no? Magkakaroon kayo dito ng tama yung sinabi ni Brad, yung mga ganon, yung mga sinabi ni Brad, misis. Yan.